Sa loob kasi babad dito sa loob.
Hawakan mabuti.
Dito sa labas.
Kami doon sa ano, build up talaga ng ano.
Yan, yan, yan talaga.
Dito, ano na, full day na.
Hindi pa.
eight hours yun. Ayun doon. Hour lang yun doon. Pero pag nandito ka na kasi, five na yun.
Ha? Kaya nga, me.
Nakaulong no?
Ay, di may kape. Ano ko na?
Ako. Dapat ko ka experience na no?
Ang yung black na juice eh.
<laughs>
Ay,
Pero mas maganda na lang talaga na ayusin.
Still mating.
Hmm. Ano po tayo?
Tapos kami lang
Pangapat.
Mag-inom ka na ng
Gusto mo lalaki.
Hindi ah.
Dua babae.
Kahit helper pa, helper pa Bisa kita magkunan.
Ay, nako.
Pero pag once na natuto ko na mag-building, na hindi na.
Hindi yan. Hindi yan.
Mamaya pag kumain na siya na magtangis baka kita ha.
Dahil pa kami.
Dad. Alam ko na lang pa ng alam ko na lang pa ng matamis.
Ara nang lang lang. Hindi na duro. Oh, tayo sara.
Kaya
Hindi may sara na ito. Ay, bay maubos-ubos.
Kasi ko
Inom sana ako, pero may
Kada nagasunod.
Ha?
Uy. Mangyari.
Wala. Ako nga ni Be.
Susunod talaga yan kasi may nakikita siya.
May ako ako ron.
Oo.
Eh,
Ganito.
Ay, naku, ang sira. Ito na oh, ito na oh. Ay, bigyan mo na siya ka, baka
Kalenduran.
Juice black.
Ang mangga makasaging
Uh,
Yes. Yes.
Ang langgaw ba ni? Tapos ka na naman.
Dami pa dito ganyan. Ang tawag yan, ah.
Yung manit.
Maayos pa dito, no?
Oh.
Ito lang.
Ay,
Hindi. Yung mga ganyan, no? Ano tawag dito?
Ay, yung ano siguro.
Pamingwit.
Mingwit, parang
Ay,
Mm.
pasol tawag sa dito.
Laro lang kayo ni Bibi.
Pamasol.
Laro lang kayo tanan. Eh.
Patanggal akong ngipin.
May.